Hello mga beshi! For today's mini vlog, gagawa tayo ng strawberry smoothie. So, tatlong ingredients lang ang gagawin natin para sa ating smoothie. Etong strawberry, and then gagamit ako ng maliit na condensed milk kasi matamis yung strawberry, and then tsaka gusto naming malasahan yung medyo asim-asim niya. So, ay yung katamtaman lang talaga na lasa ng isang strawberry smoothies, and then cracked ice yung gagamitin natin. So, tatlong uh, ingredients lang mga beshi. So, uh, hugasan muna natin kasi nilagay ko sa freezer dahil uh, uh, baka masira. Eh, hindi ko ginagamit yung maliit naming ref. Yung freezer lang ang ginagamit namin. Eh, nilagay ko na sa freezer para pag uh, <clears throat> ngayong araw, eh, pwede ko nang gawing uh, strawberry smoothie. So, ayan, andyan na rin yung glass ng blender ko para hugasan natin tapos tanggalin natin yung uh, sa dulo niya, yung ay sa bungad niya kasi may dahon-dahon siya, so uh, kailangan nating tanggalin yun. So nahugasan ko na yan. So isa-isahin nating tanggalin bago natin ilagay sa glass blender. So yan mga beshi. Tapos uh, time check is uh, nine A M So katatapos namin mag-breakfast, nagkape lang ako tsaka isang cinnamon bread. And then, yan. Yan yung um, pampalamig natin by ten o'clock. So, ayan. Ang ganda ng strawberry mga beshi. So, bali isang box yan na strawberry. Ang ingay ni Lucy. Sorry sa background kasi nag-babark uh, si Lucy. Si Lucy, mga beshi, ay aso ng pamangkin ko. So, ilagay natin lahat para minsanan na lang yung pag-blender. Kasi maganda naman yung blender ko, mga beshi. Ba- bago yan blender na yan. Binili ni Michael nung nandito siya sa Pinas. So, ayan. Hugasan natin yun kasi nadikit yung may dahon-dahon siya. So, dapat malinis ay yung talagang walang dahon na mailalagay dun sa, maihahalo dun sa strawberry natin. So, huhugasan natin pa isa-isa yung natitira. So, malapit na siyang matapos. Tapos, mag-blender na tayo. Dun tayo sa may bar namin tayo mag-blender. So, ayan. So, ayan, mga beshi, halos puno yung ating glass blender. So, uh, umpisahan na nating mag-blender. Dun tayo sa kabila, dun sa may bar natin. So, dadalhin natin yan. Ilalagay natin dun sa machine niya. So, tara guys.
So, eto na siya. Nilagay ko na, kinabit ko na. Ayan na yung crack ice. Hinati ko muna kasi gusto kong ano, uh, salit-salit yung strawberry ice, strawberry ice.
Ada di kintet pa ino kaya mo pintulan ang Ah?
So, yan. Yan yung last na strawberry natin. And then, papatungan natin ng crack ice. So, ganyan lang kadali ang gumawa ng smoothie, mga beshi. Madali lang siyang gawin. So, ilagay natin yung last crack ice natin and then ilagay natin yung takip niya.
Sige. Ay, pastrikin man, sir.
Tatakpan natin para hindi siya mag-ano ng magtilansik. Kasi may cover naman yung ating blender. So, ayan. Pero ilagay muna natin yung ating condensed milk. Maliit lang na condensed milk. Ginamit ko yung Alaska condensed milk, mga beshi. So, yan. forty pesos yung isang maliit na uh, Alaska condensed na yan. Mahal ang condensed dito sa amin, mga beshi. And then, ilagay natin lahat para ano. Tapos, uh, tignan ko na lang mamaya kung masyadong matamis, lagyan ko uli ng crack ice. Pero pag tama lang sa panlasa namin, so hindi na. So, ilalagay na natin ang at takip ng ating blender. At mag-start na tayo. I-press natin ang number two. Number two kasi marami, puno yan mga beshi. Try natin ang number one kung gagana. Okay naman yung number one. Uh, umag, uh, umiikot naman siya. So, number one na lang natin. Para, para mas, ano siya, mas soft siya. So, yan. Ganyan lang muna hanggang ma mag-smooth siya. And then, ayan, tapos na siya. Tapos na ang ating strawberry smoothie. So, bali tatlong glass. Yan, tag-iisa kami ng anak ko tsaka yung si Kim. So, bali tatlong glass talaga yan mga beshi. So, excited na akong ipatikim sa anak ko yung ginawa kong strawberry smoothie. So, kumuha ako ng glass dun sa ano namin, cabinet namin. So, yan yung gagamitin natin para makita talaga yung kulay niya. Ang sarap ng lasa niya mga beshi.
Okay na.
Tinikman ko kanina yung pinaghalo kong ganyan. Talagang super sarap. Tama lang yung tamis tsaka asim niya. Yun yung gusto kong smoothie, yung maasim-asim na matamis-tamis.
Bakasyon lang niya abi niya kan sir.
Tsaka yung ano, yung texture niya talagang super soft siya. Smoothie na smoothie. So, ipaikot pa natin ng pang, pang thirty seconds para, para mas lalong super smooth.
thirty seconds lang yan mga beshi, and then pwede na nating ilagay sa ating glass. thirty seconds mga beshi. Ayan, tapos na ng thirty seconds. Pwede na nating ilagay sa ating glass. So, tignan nyo naman yung texture niya. Talagang super smooth siya.
Ano sabi mo?
So, ayan.
Ha?
Three, halos three-fourth yung uh, nagawan ng isang box na strawberry. So, yan. Maglagay na tayo kasi gusto na ng mga anak ko na tikman yung aking strawberry smoothie. Lagi akong gumagawa ng mga smoothie sa kanila mga beshi. Lalo na't pag marami kaming prutas kasi uh, minsan kasi tamad silang kumain ng ano, kaya ginagawa ko silang smoothie or shake. Shake and smoothie parehas lang naman mga beshi. Kaya yan. Pag hindi sila kinain, talagang automatic gagawin ko silang shake or smoothie.
Oo, kasi bakit ganun ka naman kumain?
So, ayan na. Ang ganda ng kulay. Yung kulay talaga ay talagang strawberry.
Ah, oo. Ano, yung, yung sa gingivectomy, tingin mo worth it?
Oh. Yung nagsasalita mga beshi, yung panganay kong anak. Tumawag kasi yung anak kong nasa Canada. Tina- tinatanong na yung gingivectomy para sa ipin. Magpapagawa yata ng ipin niya.
Apat?